Sa araw na ito ay dadaanan natin ang Tiaong Interchange at hindi yung mismong pinaka-Tiaong Interchange ang ating pupuntahan, kundi yung tinutumbok nitong daan na ito. Walang madadaanan natin dito yung interchange o Tiaong Interchange, pero overpass yung ating tutumbukin. At yun ang ating i-update. Gawa lang yung sa may bandang kaliwa nun ay papunta ng package D o sa may Candelaria. Tapos yung sa may parteng kanan naman ay sa may Tiaong Interchange na. At yun ang ating sisilipin. Siya nga pala, mula tayo ngayon sa Dolores, Quezon at binabaybay natin itong mula Dolores to Tiaong Road. At siya nga pala, dito sa lugar na ito ay sementado ang kalsada. Ang mga nakalipas na araw ay purong semento lang to. At sa may banda rito nga, kung napapansin nyo kanina, ay makipot doon sa may unahan doon sa dinaanan natin, pero pagdating dito ay maluwag na. Gawa ng ito ay widening na. Yan. At saka tingnan nyo naman na napakalawak, maganda. Shoutout nga pala sa mga bumisita ng Dolores, Quezon diyan sa may Mount Banahaw nung mahal na araw. Sigurado na experience nyo yung lugar dito sa Dolores, Quezon, yung Mount Banahaw sa may tawag dito, mahiwagang bundok diyan sa may Santa Lucia at saka doon pa sa may bandang taas doon. Marami diyang mahiwagang bundok, marami diyang namamanata nitong mahal na araw. At yan nga, malapit na tayo diyan sa may overpass ng Tiaong na dadaanan nitong ating dinadaanan. Okay mga boss, ayan na yung overpass dito sa may Tiaong, Quezon. Yung tinutumbok natin yan.
At dito sa may bandang kanan natin ay yung Tiaong Interchange at ito naman yung papunta ng Candelaria. At iyan yung sinasabi ko sa inyo na overpass dito sa Tiaong, Quezon. Hindi ko lang alam kung pwede tayong pumasok, pero pwede na tayong kumuha ng aerial footage dito sa baba. Pwede na dito. Ayan. At ito yung Tiaong overpass. Pwede tayong gumilid doon sa gilid na yon. At yan, yung papunta ng Tiaong Interchange at ito yung papunta ng Candelaria. Dito ay bago pa lang tinatambakan. Tapos napakalaki ng nasakop nitong overpass na to. Dati ang karsada ay ito lang. Yan, pero ngayon ay yan, napakalawak. Pwede tayo doon sa gilid na yon para makuna natin ang magandang image itong Tiaong Interchange para kahit hindi na tayo umakyat.
Nakaharap tayo ngayon sa direksyon na papunta ng Candelaria, Quezon o sa Package D. Nandito lang tayo sa may makalampas ng overpass ng Tiaong to Dolores Road. At ang hinaharap natin yan ay Barangay Laligyan sa may Malamig, Tiaong, Quezon. At hanggang dyan pa lamang po yung pinapatag o tinatambakan ng lupa hanggang diyan sa may Anastasia, Kabatang hanggang Candelaria. At may nag-text. <laughs> So ayan, papaling tayo at ang ating hinarapan ay ang Mount Banahaw, tapos ihaharap tayo dito sa may Tiaong Interchange. Yan po yung sinasabi ko sa inyo kanina na ang dulo nitong ating pinagbablagan ay dulo ng mula sa may Makban Interchange hanggang dito sa may Tiaong, Quezon. Gawa ng mula doon sa may Makban Interchange ay doon po nag-umpisa yung samentado na hanggang dito sa Tiaong, Quezon. At yan, nakikita nyo nga yan ay yan yung overpass. At hindi tayo masyado nagtagal ng pagpapalipad ng drone dito. Gawa ng kung mapapansin nyo nga po diyan sa baba ay kung matalas-talas ang inyong mata, ang inyong paningin, ay meron diyang ibon na aali-aligid, ay baka mamaya masalpok na naman ang ating drone. Kaya hindi ko na masyadong, ayun, kita niyo yun? Yan po yung ibon na habol ng habol sa akin. At lagi na lamang parang dadagitin yung ating drone. Kaya hindi ko na masyadong pinatagal yung pagpapalipad ng drone natin. At siya nga pala mga boss, ako nga po mula po si Ariel Moto Shop. Dati po tayo nagbablog ng paggagawa ng motor, nagta-travel vlog din. At ngayon naman po ay nag-update tayo nitong SLEX TR4. Sana po ay mag-subscribe kayo at pindutin yung bell button dyan sa baba para ma-notify kayo pagka tayo ay merong bagong video.
Yun, kung mapapansin nyo, nandito na ako. Gawa ng kanina, sinubukan kong doon magpalipad sa baba. Eh, ang daming ibon. Ngayon nga, nagpalipad ako dito. Ay halos salpukin pa rin ng ibon yung aking drone. Dito bumagsak yung drone ko eh. Gawa nung ano, mga ibon na yan, ang tatapang ng ibon dito, talagang nananalpok ng drone. Kaya ngayon dito na ako nagpalipad sa taas. At ngayon, babaybay na yun natin papunta doon hanggang doon sa may San Isidro. At babaybay na natin tong paparoon. Meron lang motor din hindi agad makalusot. Alright. Let's go, let's go. Ganda dito. Lalo na pagka ito ay natapos. Tapos na pala yun. Tapos na. Tapos ito. Tapos na rin buhusan ng semento. Buhos semento lang ha ang natatapos dito. Pero yung pinaka-finishing niyan ay hindi pa. Doon yung pinaka-exit niya. Tapos yan. Halos wala na akong masabi. Pagmamasdan mo na lang kung ano yung nakikita mo sa paligid. Ayun pa oh. Yan yung mga delikado sa ano eh, gamit natin, mga ibon na yan.
Ang direksyon nga pala natin mga boss ay papunta ng San Pablo, Laguna. Ang banda rito, San Pablo na to eh. Hindi yan sa may barangay San Isidro. Wari ko yan ay San Pablo na. Nandito ang boundaryhan niya sa lugar na to. Dito nga pala sa lugar na to ay tapos na. Ayan. Ito yung barangay San Isidro. Kaya mula sa Tiaong hanggang dito sa may barangay San Isidro ay ika-cut ko na itong video ito para hindi tayo maghalo-halo ng ating mga binablog. By ano tayo, by barangay. Yung ating pinagvlogan na yon sa may barangay Bulacan yon. Barangay Bulacan. Tapos ito banda rito ay meron pa parte dyan na sakop ng barangay Bulacan. So ito banda rito ay parte na to ng San Pablo Wari ko kung hindi ako nagkakamali. At dito ko na puputulin ang video ito. Kung nabitin man kayo ay panoorin nyo na lang yung iba nating video. Dito na tayo sa may barangay San Isidro, San Pablo, Laguna. So maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito at kita-kita tayo sa susunod na video. Dito sa update sa SLEX TR4. Salamat po.